Bakit pati contract at love life ay kailangan panghimasukan? Maging si Meme ay napareact na sa kumakalat na issue. Napataas ang kilay, sadyang kaawa-awa itong si Kimmy. Naiipit sa ganitong sitwasyon. Ngayon na nga lang ulit naging masaya, tila hinahadlangan pa. Pumutok ang balita na dahil din sa social media. Alam niyo naman ang taong bayan, mabilis ang radar at nalalaman din ang mga problema ng ibang artista. Ayon nga sa mga komento, bakit kailangan panghimasukan ni Lakam Chiu ang buhay ng kapatid niya? Yes, may karapatan siya dahil nga kapatid niya ito. Pero hindi ibig sabihin pati ang mga personal na desisyon ay panghihimasukan at pakikilaman. Kaawa-awa, nagtrabaho na nga ng mahigit isang dekada, ayan pa ang isusukli. Napagod din siguro si Kimmy, kaya may pag-unfollow din na naganap. Todo ang pagbibigay siya para maging maganda lang ang buhay ng mga kapatid at ang buong pamilya. Sana hayaan niya sa love life niya. Ngayon, huwag hadlangan. Ayon pa sa isang komento. Ang hirap kapag may kapatid na ganyan. Nai-imagine ko tuloy baka si Paulo Avelino na ang umiwas para walang gulo. Nakakalungkot naman. Grabe ang chemistry nila. Huwag naman sanang mangyari na paghiwalayin pa. Ibang iba kasi ang samahan nila ngayon. Mas nagiging matibay. Yan lang yan sa mga komento. Anong say niyo rito sa panibagong mainit-init na update?